Hello guys, good evening sa inyong lahat. Uh, dito po ulit tayo ang inyong mananahing Insik na Hilaw mix vlog. So ang ginagawa ko po ngayon ay gagawa po ako ng hair cloth. Yan po ang kakapitan ng pudding. Dalawang purpose po niyan at yung pampatigas ng shoulder. So bakit po natin binibiyak yung gitna? Yan po ang purpose para po hindi siya kukulubot yung tela sa bandang balikat. Yan po ang magga-guide niya. Didikit po natin yan, lagyan po natin yan ng padikit para didikit sa body. Yan, ganyan na po. Yung kita niyo po yung gitna may uka. Lagyan na po natin ng fusing na siksikan natin ng konti. Ikorte nyo na lang po para hindi siya lalabas at hindi kakapal. At saka sigsagan natin. Yan. Ganyan po ang purpose niyan. Yung iba siguro nagtataka kung bakit may ganyan. Uh, pampatigas po yan sa bandang ano, shoulder at saka sa breast, bandang dibdib. Para tingnan ng nagsusuot, medyo flat siya, walang lumulubo. Yan po ang purpose niya. Yung fusing na manipis, yan ang ididikit natin sa body, sa tupi ng lapel, yung pinakatupi ng lapel. Yan po ang purpose niyan. At yung kita nyo naman yung hair cloth, dinikitan ko rin po yung fusing na puti. Ayan po, sinigsaga na po natin yan. Ididikit natin yan sa body. Yan, yung may puting or yung puti, dyan natin siya ididikit. Yan, fusing na yan. Yan. Ganyan lang po. Tapos plantsahin natin para dumikit. Yan, dumikit na siya. Sa bandang ibabaw naman, three four to one inch ang allowance natin dyan. Dyan po kakapit ang padding, yung foam sa shoulder. So, hanggang dito lang po muna ang video natin. Abangan nyo na po ang susunod nating upload. So, ingat po kayo palagi.